Hello, mga nanay! So ayan, may gagawin tayo kasi may nagugutom na dalawa. Busy kasi ako. Naglaba ng bedsheets at saka ano, pillowcase. So ayan lang yung nakita ko na gagawin ko muna sa ngayon. Ayan. So kahapon ko lang yan nalaga. So ngayon namin kakainin. So yan na yung ano namin, parang snack tanghalian. So yan. So yan, slicing, i-dice lang natin yung purple at saka orange na sweet potatoes. Ayan, ang sarap. Yan, napaka-nutritious yan pag mga ano. Yan, saging, kamote, bulanghoy. Ayan, pag marunong lang talaga tayo magmikos-mikos, mga nanay. So, para sa mga nagugutom natin na, "Mama, I'm hungry." Then, yung asawa mo naman, "What is our lunch?" So, ayan. So, wala naman silang pili. Kaya, ayun. Pag anong ihanda ko, alam nila na, ayan, pagkain sa ating pamilya. At alam naman nila talaga na, yan, may ihahanda talaga si nanay. So yan, paghaluin lang natin yung ano, tomatoes, sweet potatoes. Ano yan, sweet potato salad. So yan, tomato, sweet potato, tapos may dice din tayo na napakatamis na ano, apple. Tapos maglagay tayo ng half na onion. O, half onion lang, i-dice din natin. Ayan, tapos yan, lagyan na natin siya ng mayonnaise. Ayan. Tapos may ano tayo, ayan, may lime juice tayo na yung galing sa freezer. So ayan, napakinabangan natin yung lime juice natin na ilagay natin sa freezer kaysa madagta lang doon sa ano, refrigerator. So ayan, naglagay na tayo ng pinch of salt, pinch of pepper. So ayan, mix lang natin. Tapos yan, takam na takam na sila. Masarap, try nyo rin talaga. Masarap siya. So, palagi ko na yung ginagawa noon pa. Sweet potato salad. Ayan. Madalian. Ayan, maraming nutritious. So, si Lincoln gustong gusto niya rin yan. Pero yung sa kanya, ano, kakain siya ng mayonnaise alone. Pero, mag-separate ako sa kanya kasi may onion kasi yan. So, bigyan ko muna yung asawa ko. So, nag-separate ako sa kanya ng sweet potato na ano, purple orange. Ayan yung sa kanya kasi ang ilagay ko niyan, condense. Ayan. So, sweet potato lang at saka apple yung sa kanya. Hindi ko na nilagyan ng ano, tomato. Yeah. This is the very nice with apple. Look, with condense. <gasps> Yummy!
So, ayan, gustong-gusto niya rin yan. Yan, marami sa kanya. So, nakiusap na kakain siya, pero manood siya ng ano niya. Paborito niya ng mga videos. Pero sinasabihan namin na ano, pagkatapos niyang isang video, magmath ka at saka science. Kasi napaka-importante talaga sa kanya yan. Pag maano namin siya, pag makita namin na hindi siya nanood, kinukuha ng tatay yung ano, phone, tinatago. Naglaba kasi ako ng ano, naglaba ako ng binabad ko ng mga pillowcase at saka bedsheet kagabi. Tapos naligo na rin ako. Si Lingko naligo na. Yan, sinanay ko na siya na maagang maligo, maagang mag-toothbrush para sa pasukan. Sarap. So, onion, tomato, apple, tapos mga apat na kalamansi juice, eh, mayroon ako sa freezer. So, mga tatlong malaki na ano, kamote. Tapos mayonnaise, pepper, salt. Ang sarap. Kay Lincoln, ano, nilagyan ko lang siya ng condense konti. May apple din. Mama, use your spoon. So, snack or breakfast. Yung sa asawa ko, isang bowl. Sarap. Try nyo. Tansya-tansya lang. Sa tatlong kamote na malalaki, mga apat na spoon ng ano, mayonnaise. Tapos, pinch salt lang. Sarap. Hindi pa ako nakapagbihis kasi nagutom na yung dalawa kong lalaki. Ayan. So, may ay.
So, may natira pa. Baka patimplahan ko ng asawa ko mamaya. Sarap. So, try nyo rin mga nanay. May napakayaman ng kamote. Isa na rin yung kinakain natin, sabi. Pobre ta, kaya wala tayo pagkaon. Kamote, bulanghoy lang yung pagkain. Pero kung marunong tayo mag ano, mikos-mikos mga nanay, ayan. Pamilya natin ay masasarapan. Basta ako sa una, dinudo ko lang asin ah. Or magtabirak mama namin.